Alright guys, uh, nagre-ready kami. Uh, magandang magandang umaga po sa lahat at sa lahat ng ating mga subscribers, yung mga solid natin dyan. At yung hindi pa po nakapag-subscribe, please po, <laughs> konting tulong lang po. Uh, please subscribe po sa ating munting YouTube channel, Joshmar Mix Vlog po. Pupunta po kami sa dagat, uh, kung sana makarami kami, magkakrabing na rin kami habang uh, ano, uh, namamasyal. Okay po, at uh, maging okay po sana ang lahat at uh, mainit, ano, uh, okay naman po yung weather. Alright. Uh, sige po, kita-kits na lang po sa dagat. Okay po, bye-bye.
Oh, ganda oh. Hindi namin alam kung dadaan kami doon sa tulay, mga lods. Pero kita nyo yung tulay, ayun no, haba. Oh. <laughs> Kumukuha si ano oh. Si Lani, tignan mo sa taas. Binuksan nila yung ano.
If say goodbye. Yan. Alright.
Parang hindi natin nadaan. Wala pang one minute.
Stop mo siya. Kaya. Stop.
Jim, they're still over there fighting over a piece.
Kanya-kanya silang lugar. <laughs> Oh, isa, dalawa, tatlo, tapos yung isa yun, apat. Okay. Oh, ayan, oh. Galing ano, yun. Dagat tayo. Ah, ba! Umakyat! <laughs> Umakyat siya dun. Okay. Okay, at uh, gamit na namin yung ano, yung sasakyan ni Missus na nakuha niya sa ano, sa Honda. Kasama namin si Utol Joven, ayan. Gamit nila yung ano, sasakyan nila na Toyota. Alright. Uh, kuha tayo muna tayo, kuha tayo sa dagat, sandali. Okay. Parang malabo. Oh, ayun. Tsaka maingay, ma maingay yung ano, maingay yung, ano ba, yung ano ng dagat. Ayun oh, ang daming ano dun, no. Mga inanod siguro mga kahoy, ayan, no. Dami, oh. Tinabi, uh, tinabi na lang nila. Ayan. Eto si ano, oh, si si Lani na vlogger na kumuha. Oh, ayun. <laughs> Ah, yun ang ano nila, ah, karang sasakyan. At uh, eto naman yung ano, sasakyan ni Missus Kumuha lang kami ng uh, ano, pang uh, pang content. <laughs> Uh, ayun, mga ano, naglakad pala doon, may mga tao doon. Tapos dito sa baba, nasa taas kami eh. Sa baba, ayan, mga kahoy-kahoy, tsaka bato-bato. Ganda. Ah, masarap dito magla siguro maglakad. Yung dampali, uh, dalampasigan, may tama ano. Alright. Okay guys, uh, sana eh ano, uh, mahilig kayo sa nature. Ayan, nature kasi yan eh. Ayan, uh, suportahan na lang po ninyo ako sa ano, sa aking uh, YouTube channel. Munting YouTube channel na sana po ay makapag-subscribe kayo. Okay, uh, Joshmar Mix Vlog po, huwag niyo pong kalimutan. Alright po, bye-bye.